Batman ka. Uy, Batman!
Ay, makauwi ka ah.
Ba't malungkot ka ba? <laughs>
Makauwi ka rin. Ano, malungkot na nga ako eh.
Malungkot na. Ah, alam ko na nga, pang ano sa lungkot mo.
Ano? Oh.
Kain na lang tayo.
Uy, kain?
May alam mo akong kain nandito eh.
Saan?
Ah, dito lang, malapit lang. Apat. Apat na store.
Apat na store, so maraming pagpipilian.
Oo. Maraming pagpipilian.
Ano yung mga pagpipilian ko dyan?
Ah, meron tayong meron Taco 10, meron Laganon, ah, oh, meron pang Mix 10, meron eh, marami, apat, apat yun.
Uy, sarap yun ah. Apat yun.
Gusto mo ba makita?
Basta libre mo oh.
Oo, akong bahala sa'yo.
Pero pag masarap ako ng bahala. Di ba syempre sabi yan, pag paano, bahala na si Batman.
Okay, sige.
Pero pag hindi masarap yan ha, sagot ka sa Okay, dahil dyan, sige, tama ako.
Okay. Akong bahala sa'yo, masarap to. Ayan, dito, to. Ito natin yung store. Ito, Mix 10.
Uy!
Taco 10, Taco 10.
Alam mo ba, galing ako ng Japan.
Oo.
Doon masarap ang mga takoyaki.
Ah,
Kaya masusubukan natin dito kung talaga yung lasa niyan, eh lasang Japan talaga. Kasi sila talaga yung magaling sa ganyan.
actually, narinig ko. Oo, actually, narinig ko parang masarap talaga tong takoyaki na to eh.
Uy! Boss, ano bang flavor ng takoyaki nyo ng bestseller natin?
Kaya,
Ah, parehas po, masarap po yan. So, meron kayong flavor nito. Yung cheese overload, eh, top to base po. Oo, chocolate flavor at saka itong, ito, cheese overload.
tikman natin na mamaya.
Sige, subukan natin pareho yan eh.
Ah, ang bahala.
Ano pa ba?
Ah, meron din tayo ditong laganon. Ah, ang tawag, laganon.
Ganun, parang medyo ano yung mataba dinig ng ganun, no?
Ah, ano daw yan eh. Ang sabi daw diyan, laganon means lasagna. Ah, lasagna.
Lasagna.
Mahilig ka ba sa lasagna?
Ito tawag na nila. Oo, ako eh. Galing ako sa Italy.
Kahit, ah, oo.
Alam mo sa Italy, yung mga pagkain, pasta, lasagna.
Ah, pagkain lasagna. Pasta, oo.
Ito eh.
Ay, ito, mahilig rin ako dyan eh. Yan.
Mm.
Ito, meron, dalawa pa lang yan.
Ako, dalawa pa lang yun. Eto.
Ah, meron pa tayo ditong mix mo. Yan, mga pizza.
Uy, pizza, burger, sandwich na lang.
Mahilig ka ba sa pizza? Burger. Oo, fries.
Tapos may, uy, parang kompletong-kompleto nga talaga dito ah.
Oo nga eh. O, tapos, ito, check natin yung isa.
Tapos ito, pang Pinoy din.
Ito, pang Pinoy naman to.
Oo, mga top.
Tapsilog, mga tapsi. Yan.
Wow.
Mahilig ka ba sa mga tapsi?
Oo naman, siyempre.
Kahit ako, paborito ko yan eh.
Ako talaga gusto ko yung tapa. Yung tapa na, gusto ko yung talagang malasang-malasang tapa. Kasi maraming tapahan eh, di ba?
Oo, marami.
Pero yung magkakaiba yun sa panglasa ng tapa talaga. Okay dito ah, sigurado ko okay dito ah.
Sakto-sakto. Oo.
Sige, bigyan mo ako ng tapa. Tapa with egg, syempre. Mga tapa without egg, eh.
Oo.
Pwede naman ba no?
Oo. Ayun yung ano talaga dun eh. May egg.
Ma'am, masarap ba ang egg nyo dito? Este, masarap ba ang tapa nyo dito?
Opo.
Bakit?
May secret
Oy!
Ay, mga secret eh.
May secret ingredient. Yeah.
Kasi may mga secret-secret dyan, nagkakatalo yung mga lasa ng mga pagkain talaga. For example, adobo.
Oo, tama, tama.
Pag wala ka secret na nilagay dyan, oh, wala. Ordinaryong adobo lang yan. Ganun din ang tapa.
Kumbaga, oo, hindi tatangkilikin.
Oo, hindi kasi walang ano eh, parang, oh, pareho lang ng lasa sa iba o parang mas masarap pa nga iba eh. Pero kung meron kang special na nilalagay doon, Ang tanong, ano kaya yun?
Oo nga. Ano kaya yon?
Ang tanong, te, ano kaya yun?
<laughs> Basta ano, safe.
Alright.
Safe yun. Safe at masarap. Okay na ako doon. Ate, bigyan mo kami tag dalawa. Kaya mo dalawa?
Kaya, kaya, kaya yan.
Oo.
Maubos natin yan.
Gutom ako. Tagal mo kasi, naghihintay ako. So, isa dito.
Okay.
Ito usapan natin. Talagang masarap yan. Ako na magbabayad. Okay?
Okay, deal, deal.
Di. Ate, order mo na. Ako? Grabe, tamang-tama ito.
Oo.
Gutom na gutom na ako.
Pinoy na Pinoy.
Una talaga yung tapa. Oh. Ito talaga yung request ko. Unahin yung tapa eh. Ang gusto ko matikman talaga kung ang lasa ng tapa nila dito. Kung common lang ba o... Ha? Hmm?
Sarap.
May something ah.
May sarap sabi ko sa'yo eh.
Ay, ate, may sinasabing may secret-secret pa eh, no?
Mm. So, paano yung ano? Listahan natin yan.
Nakabahan ako para ako magbabayad ah.
Oo.
Okay lang yan. Sabi ko, basta masarap.
Okay.
Ako magbabayad.
Saktong-sakto.
Niwala ko sa akin.
Nakatipid ako.
Batman pa ba? Hmm. Huh? Ano pa ba ibang order?
Umorder pa ako ng takoyaki, lasagna, pizza.
Takoyaki. Pizza. Ang dami kong kakainin.
Dahil akong bahala sa'yo, sabi ko sa'yo eh.
Ang lugar na to, sarap dito ah.
Dito lang to sa ano, Central, Taguig.
Hmm.
Mm.
Marami itong mga pagkain na ba?
Oo, marami.
Iba-iba mga nakikita nila.
Mm.
Saka, ang ganda ng pwesto nila ah.
Oo, maganda yung ambience.
Kahoy, mga kawayan. Ayun, sarap tambayan siguro dito, no? Lalo sa gabi.
Sabi ko sa'yo, sulit na sulit talaga dito eh.
Nasulit talaga. Naku, iimbitahan ko dito ibang mga superhero kong kaibigan. Dadalhin ko rin dito. Hmm. Sarap naman ito. Hmm. Hmm.
Sarap na sarap ka, Batman ah.
Oo, grabe.
Mukhang ano ah, yung wallet ko mukhang di mababawasan.
Nagutom. Sigurado yan. Ako lang bahala. Ako pa. Oh, excited na ako sa ibang in-order natin.
Saktong-sakto.
Hmm. Mm-hmm. Grabe, sarap ng tapa. Hmm.
Sige, balot mo lang. Patingin ako ng sauce. Yung galon.
Kaya ganito.
Very good, naka-helmet ah.
Jijingle lang ako.
Meron pa dyan.
Handa mo lang yung in-order natin, ha?
Okay, akong bahala dyan.
Parang napadami yata inom ko ng ano, yung drinks nila. Sarap eh. Ano to?
Meron pang darating.
Parang black gulaman, no?
Meron pang darating. Mas masarap.
Pero nga, order mo pa ako ng ganito, ha? Pang ganito.
Okay, akong bahala sa'yo.
Jijingle lang ako.
Okay.
Wait lang.
A few moments later.
So, tagal ni Batman ah. Sabi lang yun.
Boss,
Ay. Uy.
resibo niyo po.
Magkano to, sir?
Nasa 5,000 po mahigit. Nakailang order po, nakailang order po kayo tapos nag-ano pa kayo eh, <laughs> nagpatabi pa kayo.
5,000. Sir, may kasama kasi ako eh. Si Batman eh. Nakita niyo ba?
Yung kanina nandito, Umalis na.
Oo. Umalis na ba?
Oo.
Nagpaalam sa akin eh, lang siya eh.
Dito pumunta oh. Hindi mo ba narinig yung motor niya, umalis?
Ay, dyan. Kaya lang sir, ha. Tignan mo, may pera ako ha.
Yan, ayan sir ah.
5,000. Wala nang pera sir, eh. Paano yan?
Oh, lumang tugtugin na yan, boss. Hindi pwede yung ganyan na wala ang pera, boss.
Pero wala talaga eh, kasi sabi sa akin ni Batman, siya magbabayad eh.
O, yan tayo sa sabi-sabi, boss. Patay tayo niyan. Kung yung kasama mo umalis na kanina, nagpaalam pa nga eh.
Batman oh.
O, ito, yung 5,000, boss, oh.
Sir, paano yan?
Hindi talagang pambayad, boss.
Wala sir eh. Sabi kasi ni Batman, siya magbabayad eh.
Ano ba yan? Dami-dami mong order eh. Halika dito, maghugas na doon ng plato. 2 araw ka maghugas ng plato, ha?